Jilang, anong masasabi mo sa reward sa'yo ni tatay?
Salamat po sa Tatay Daya dahil po ito po yung reward ko.
Ay, ang galing naman ng mahal. Ano, ano ang nagawa mo mahal kanina? Anong nagawa mo kaya ka nabigyan ng reward? Anong ginawa mo?
Sinumbong ko yung magnanakaw.
Wow, ang galing naman ng ate. Sino una mo sinabihan ate? Nakita mo yung nagnakaw sa tindahan niya.
Si Tatay Daya.
Sino, sino una mo sinabihan?
Kuya Russell.
Sinabi mo kay Kuya Russell. Tapos sinumbong mo din kay ta- sinumbong ni Kuya Russell kay tatay. May pumasok sa tindahan niya. Tapos binigyan ka ng reward. Kukat sa kapajibar. <laughs> Anong masasabi mo?
Salamat po.
Oh, di ba? Ang galing naman ng mahal ko. Ang galing ng native namin.
Salam, salamat po Tatay Daya.
Ay.